So, kamakailan naglabas ng isang announcement ang federal government, ang IRCC, tungkol sa student visa financial requirement.
International students need to be prepared for life in Canada, and we have a responsibility to make certain that they are well supported when they come to Canada. So starting on January 1st of next year, in 2024, the financial requirement for study permits will be raised to reflect the current cost of living. And as such, a single applicant will need to show that they have $20,000, $20,635 in funds to support themselves in Canada, moving up from $10,000, as I mentioned in French.
Sa simula ng January 1st, 2024, tataas na yung cost of living financial requirement ng isang international student visa dito sa Canada from $10,000 to 20,635. So yun yung pinakamalaking announcement ng federal government. So bakit nila binago yung financial requirement? Tsaka ano yung impact nito sa mga estudyante tulad ng mga Filipino na gustong mag-aral dito sa Canada para makakuha ng student visa, potentially maging immigrant at citizen ng Canada? So yun yung pag-uusapan natin ngayon. My name is Ryan, isa po akong HR professional dito sa Canada, and this channel is to help new immigrants to get ahead in life. Konting disclaimer lang po, hindi po ako immigration consultant. Ito po ay galing sa research ko lang at sarili ko pong opinion. So ano yung mga bagay na dapat niyo malaman? So itong bagong rule na to is going to take effect January 1st of 2024. Pag nakapag-apply na po kayo bago nito, hindi po kayo apektado. So any applications na natanggap nila from January 1st onwards, ito yung maapektuhan nito. Tinaasan nila from $10,000 to 20,635. Ito yung parang show money. Ito yung money in the bank na kailangan nyo ipakita to prove to the government na financially prepared kayo na suportahan yung livelihood nyo for at least a year as a student dito sa Canada. Actually, yung dating 10,000 requirement nila, noon pa ng taong 2000 nila in-incorporate to. So, sobra na ng 20 years na hindi nila binago. So, yung bagong change na to is medyo natagalan na ma-implement nila. Ang decision nilang baguhin yung amount na to is actually depending dun sa tinatawag nilang LICO, no, or LICO. Ibig sabihin nito is low income cutoff. Ang LICO is ang minimum amount na kailangan mo para ma-afford mo yung cost of living dito sa Canada. From the year 2000 until to date, yung LICO is tumataas. Pero yung requirement ng government for student visa in terms of financials, nagstay lang siya ng 10,000, hindi siya nag-grow. Yun yung gap na gusto nilang ayusin. Ano yung mga rason bakit ginawa ng Canadian government to? So, several reasons. Ano? So, first reason bakit nila tinaasan yung initial requirement for show money sa mga international student visa applicants is ma-avoid yung mga exploitation tsaka yung mga vulnerability ng mga estudyante kasi ang nangyayari, sa dami-dami ng mga estudyante pumupunta dito as international student, Minsan kasi may mga masasamang elemento, yung mga employer na tinitake advantage ito kasi wala sila masyadong financial backup. So, isa pa, yung mga landlord, ano, yung nagpaparenta ng mga bahay or mga rooms, tinitake advantage nila kasi sa sobrang dami ng mga estudyante nga, hindi sila natatakot sa demand. So, ang isang rason pa is may mga colleges tsaka at mga educational institution na ginagawang negosyo. So, hindi sila nagfo-focus dun sa quality of education na binibigay nila sa students. Pinapataasan na nila admission ng mga estudyante para tumaas yung profit nila, no? So, there's a few colleges na sinasabi ng government na hindi masyado nagfo-focus sa quality of education ng mga international student. So, yun yung gusto nilang maiwasan. At yung federal government, nakikipag-partner sila sa mga provincial government to make sure na yung mga kolehiyo na hindi sumusunod sa mga patakaran ay mahihinto sa ginagawa nila. So, at yung pinaka-importante na gusto nilang i-address is yung financial preparedness ng mga estudyante, no? Kasi yun nga, pag wala kang funds, yung 10,000 kasi hindi enough yun to survive here in Canada. Kasi isipin mo, yung bayad mo sa renta, bayad mo sa utilities, yung travel expense mo, tapos yung mga groceries mo, di ba? Mahal yun eh. So, yung 10,000 is hindi enough. And pag naghanap ka ng trabaho, especially sa ating mga Filipino, gusto natin yung maraming hours, di ba? Kasi at least marami, marami kang makukuha, naaapektuhan yung studies mo. So, yun din yung medyo mahirap i-balance kasi pag sumobra ka sa trabaho, maiiwan mo yung studies mo. Pag nag full-time ka naman as student, okay lang kung kaya mo financially, pero pag hindi, wala ka namang pera para suportahan yung sarili mo. So, yun yung mga reason bakit ginawa ng Canada, ng Canadian government, yung bagong policy nito in terms of financial requirement. So, ano yung magiging impact sa mga estudyante na gustong pumunta dito sa Canada as international students? Well, first and foremost, siguro yung pinakamalaki is yung high cost to come here. Hindi na siya tulad dati na 10,000 na yung kailangan mo. Ngayon, mag-iipon ka hanggang $20,000, right? So, yung mga hindi masyadong mayayaman sa atin, sila talaga yung maapektuhan nito kasi matatagalan pa pag wala silang pera. So, sila talaga yung apektado dito. Yung mga well-off naman na kaya yung funds na to, wala silang problema kasi anytime pwede nilang i-meet yung requirement na to. Yung isa pang medyo challenging nito, especially yung mga bagong aplikante, magiging mas mahirap yung processing ng visa din kasi magiging stricto na yung government ng Canada. Swerte yung mga nandito na tsaka nakapag-apply na. Pero yung mga baguhan na they're still thinking na pumunta dito, medyo magiging stricto sila in the beginning kasi bagong policy to. No? Usually, pag bago yung policy ng government, nagiging stricto sila sa simula.
So, yun lang yung nakikita kong disadvantage din. So, medyo magiging mahirap ang pagpunta dito. Pero yung mga positive naman na nakikita ko is, so since kukonti na lang yung mga student pwedeng mag-qualify papunta dito, is yung quality naman ng education gaganda rin kasi kukonti na lang yung mga estudyante. So makaka-focus na yung mga colleges and educational institutions sa quality na binibigay nila sa mga estudyante kasi kukonti lang, no? And then eventually then, lalo na pag nag-graduate na yung mga estudyante, since kukonti lang yung batch nila, tapos ready na sila sa workforce, mas magiging less competitive din yung labor market at that time. Yun yung mga advantages na nakikita ko sa bagong rule na ito. And then lastly, and then I think most importantly para sa akin is, pag meron kang funds, hindi ka magiging desperado na kumuha ng maraming oras sa trabaho, right? Kasi kailangan mo tapusin yung studies mo eh. So, pag hindi ka desperate kasi kaya mo naman financially, yung trabaho mo, yung part-time job mo, at least it goes more sa savings din, or at least hindi ka na as desperate kaysa sa kulang ka lagi buwan-buwan. Swerte ka pag may kamag-anak ka dito o may mga kaibigan ka na pwedeng kang suportahan, yun, masaswerte yun. Pero pag wala ka talagang kilala, baguhan ka, mahihirapan ka talaga pag wala kang enough funds. So yun yung mga opinion ko na nakita kong magaganda at hindi masyado <laughs> magaganda sa bagong rule na to ng Canada. So pag may mga tanong kayo or gusto niyo i-share yung mga opinion nyo about this new rule, mag-comment na lang kayo and then I'll try my best to respond to that. At kung gusto mong malaman yung mga cost of living dito sa Canada, may isang video ako na pwede nyong tingnan, and it's very specific sa cost of living here in Canada. So yun, thank you for watching and kita lang tayo sa susunod.